Here we go again for another restaurant hunting. Pagpahinga na naman. So, punta ulit tayo sa... Okay, so ngayon maghahanap na naman tayo ng restaurant na pwede nating makainan ng dinner. So, nakapagpahinga ng lahat. May enough power na naman. Alright. Baka daw sa ano yung tabi ng Carmel. Sa Carmel. Kala ko dito.
Ma'am, paluto dampa. Sir, seafoods. Italy, papa.
Bob, B, Bob, B, U, B, H, U, B.
Sir, mag-dinner na kayo, sir.
Tutubuhin namin is ano eh. Mga 10.
Mandarin Bay. Here we go again. Here we go again. El Centro. Fresh fruit shake. Ayun, Jerry's.
Ayun na.
Ayun.
Oh, sila.
Jerry's Restaurant. Anak, tabi, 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 dito. Ano ko sugat?
Ayan, dami tao.
Ayun.
Paano tayo makakaano?
Yun nga lang. Puno pa eh. So I think dito na lang tayo sa Gerry's Grill. Ayan. Kaya lang marami pang tao sa loob. Kailangan pa natin maghintay.
Yes, sir.
Available for 8?
8 po. 8. Waiting lang po, sir. Okay lang po waiting, sir.
Ano, sige. <laughs> Tingin mo meron nang matatapos dyan?
May patapos na po, sir. Ito pong table.
May patapos na raw. Sige, sige, sige.
Ano po?
Maghintay na lang.
Alis na.
<laughs>
<laughs> Meron pong waiting area dun, sir. May menu din po. Pwede po kayong mag-order in advance.
Sige, sige. So, doon na lang. Doon na lang tayo para makapag-order na tayo in advance.
Yes?
Pagka meron ng available, pasok na tayo.
Ano po? Dito po, sir. Patapos na po sila, sir.
Alright. So, hintay na lang muna tayo kasi maraming talagang kumakain eh. But anyway, kung may matapos na, eh tayo na yung nasa first in the line. Advance order na lang tayo and then after nun, madali na tayong makakain. Basta magkaroon ng available table. Okay? Lumpiang Shanghai. Oh, hindi, para sa dalawa naman yun. So yun, naka-order na kami. And in-order namin is inihaw na pusit tsaka lumpiang Shanghai. So waiting na lang kami dito kasi ang dami talaga kumakain sa loob. Pero good thing is una na kami doon sa ano, papapasukin nila kapag ka nagkaroon ng bakante sa table, okay? So talaga masarap kasi dito sa Gerry's Grill eh. Kaya kahit saan lugar kami mapunta at merong Gerry's sa restaurant, talagang kumakain kami. So must try talaga to and masasarap yung kanilang luto. And also Pilipino ang may-ari nito. Kaya ganun. Support local, di ba? Alright, nakapasok na kami. Siguro mga 15 minutes. 15 minutes yung inintay namin sa labas bago tayo nakapasok. And then the good thing is, ready na yung ating in-order kasi kanina pa tayo umorder. Advance order na tayo. Enjoy lang natin to, enjoy lang. Ito yung order natin, oh. Grilled pusit, lumpiang Shanghai. Alright. Let's eat. Tapos na tayong mag-dinner. So, punta naman tayo ng D*mall. Ikot-ikot lang.
The Loop. Gratitude. Alright. So may mga souvenir din dito. New Era. Uy. Sale, oh. Dragon Craft. Chocolateria. Aqua Venture. Oh, maganda, oh. Wow, fine. Spirit. Amor and Young. Island Souvenir. What the heck? Grabing lobster to. Grabe, oh.
For dinner, ang seafood.
Grabe, oh. Ah, dito kumain yung isang ano, no? Dito yun, eh. Kumain yung isang family. Backyard barbecue.
Like new backyard.
Barbecue. Plaza. Feliz Hotel. Oh, good. Plaza. Polo Outlet Boracay. Souvenir shop. Paikot lang yun, paikot lang doon sa kabila. Yung isang entrance doon ang susunod. Ah, si Mango. Nakikita yung ano, yung Coco, ano? Coco Mama. Seafood. Ah, dito. Okay, let's see. Seafood. Midajong Korean Restaurant. Mugna. Aqua Plus. Magma Store.
Banana chips. Mami, banana chip. Hello, mango tree.
Oh, yan din rin.
<laughs> Oo. Ganyan din.
Kaso wala pa rin mata.
Wala pa ring mata. <laughs>
Pangatlong ano na yun, Halo Mango kasi tree. Halo Mango tree.
Yung ano, Halo Mango 2. Dapat nireklamo mo yung green.
Sizzling
Opo.
Steakhouse.
Coco Ball.
Ay, oyster spice of vinegar of oyster.
Yan. Plato de Boracay. Ano mga seafood ano dito, kainan, no? Banana House of Frutas.
Ay, bilihan mo na ako.
Ano? Ayan.
Ay, no, apple.
Ayan, ayan, ayan. Bili tayo ng prutas dito. Kaya pabili yung tatlong ano. Tatlo. 40 ang isa. 120 yung tatlo. Ube Mama. Ah, yun yung Ube Mama.
Ay, si Coco Mama yun.
Oo. Pero si Coco Mama yung hinahanap natin. Boom.
120?
Oo. Yeah. Salamat.
Salamat.
Alright. Si Coco Mama. Ube Mama. Sa mahilig mag-dessert ng ube or mahilig sa ube. Adult food store. Celebrating 20 years of good food. Wow. Yes, sir. Wala. Right, malapit na tayo sa main road kung saan may nagaganap na night market.
Ay, tabi, tabi, tabi. Alright. Panghuli. Saan yung night market? Ah, doon. Ayun, yun, yun. Dito sa Balagbag Lake. May tapat ng Balagbag Lake. Juster. Pila, pila, pila. Ba't ganon? Sarado sila. <laughs>
Outside and inside.
Ba't sarado sila?
Hi, sa vlog nila.
Hello.
Mauna na kami kasi ayaw maglakad.
Sarado? Bakit? <laughs> Maaga sila nagsara?
CR nga kaming dalawa.
<laughs> Mukhang kanina pa sila nagbukas. I love souvenir.
Aklan Day. Kailan kaya yun?
Aklan Day, Provincial Agri Aqua Trade Fair.
Aklan Day. Ah, baka set up pa lang yan. Ha?
Yeah.
Di ba kanina?
Oo. McDonald's again. Ay, hindi natin naaabutan kung sila ba'y nagbukas. Pero parang nagbukas sila kanina eh.
Doon natin nakita yun sa may unahan.
Oo, yun oh. Doon oh. Sige.
Ngayon dito ako bumili ba? Ah, dyan sa
D*mall. D*mall, another entrance. Baka dito kaya yun?
Mama?
Oo, Coco Mama?
Hindi ko nga alam eh. Yung cellphone ko eh.
Pag wala naman pala dito ano eh. Night market eh. Hindi lang natin sigurado kung nagbukas sila kanina. Pero ngayon kasi wala na eh. Sarado na silang lahat. Pero palagay ko, nagbukas nga sila ng maaga. Maaga rin sila nagsara. At another dessert hunting na naman to. Hanapin natin yung Coco Mama. Oh, this way and this way.
Daming flowers, oh. Ito na. Oo. Basta D*mall din nga yun. Dito. Bla bla tattoo Boracay. Coco Mama. Okay. <laughs> Ayun yung isang entrance kanina. Sarimanok. Falafel. May halomango din dito. Ito yata yung... Ito rin yung 2. Hindi dito. Iba yun. Ay, sa kabilang side. <laughs> Ito yata yung halamango 2. <laughs> Halomango. Pep Shop. Wincy. Island Souvenir. DC Shop. Hungry Monkey. Beer Fluffy. Ay, CR dito kaya lang may bayad. Coco Mama. Ayun, si Coco Mama. Ayan, si Coco Mama. One of the famous dessert here in Boracay. Coco Mama.
Sabi ko sa inyo eh, si Ube Mama, si Mango Mama, at si Coco, magkakapatid yan.
Kuya! Nanay niyo ba yung Coco Mama?
Oo. Oh, so, di anak nila to, anak nila tong dalawa. Sa inyo eh. Hindi yan basta ko magkakapangalan na mama lang. Related yan sa isa't isa. O ano na, uwi na tayo, nakita na natin eh.
Nakatingin ako dito kanina, ito.
Go down. 50 pesos for 40 seconds. 50 pesos for 40 seconds. Eh, penga 50. Tira lang ako dun. Hindi ako nakatira nung nakaraang ano eh.
Sabi na.
Laro eh.
Sabi na nga ba, may paganyan eh.
Oh, ano na yun? Sana? Per 40 seconds play. Hanggang sa maubos yung ano mo. Time mo. Tapos titingnan mo na lang kung ilan yung ano.
Ano? Medyo time lang. Ah.
Napagod na siya, napagod.
Nag-stress reliever lang ako.
<laughs>
Let's go!
Wala. Ay, yung ano.
Color ba? Ganda pa naman ng bola nila.
Ang ganda, ano.
Oo. So, yung in-order natin yung number 3 at saka yung number 5. Ginawa nating mix. Okay. Alright, ito yung ating order. Ayan, another one. One is yun.
Oh. Happy? Happy?
Tagal namin tong hinanap, grabe. Tapos ano, saya-saya.
Ito na lang ako kakain ng ano, matitira dyan. Hindi masyadong matamis. Okay na okay siya dun sa mga hindi mahilig sa matamis na ice cream. Tandaan nyo. Tandaan nyo lang, pagka nahirapan kayong hanapin si Coco Mama, o kaya si Ube Mama, pag nakita nyo si Mango Mama, magtanong lang kayo doon. Related sila sa isa't isa. Pag nakita nyo si Coco Mama, si Ube Mama, tanong nyo lang kung nasa si Mango Mama o si Coco Mama. Related sila. Dito yan, malapit sa Showdown. Showdown. Ayun. Basketball shooting. So that's it mga ka-90s. Mission success. Dito ko na tatapusin itong video na to. Please do subscribe, share, and like na rin mga ka-90s. Please hit the notification bell para sa other videos natin. Is manonotify po kayo agad-agad. Okay? Hanggang sa muli. Bye-bye.